Well, let's be honest na maraming nagulat.
Tama diba?
Nagulat in a way na bakit ganito, bakit ganyan. Pero wala naman kami magagawa kung hindi gawin yung trabaho natin. Again, ito nangyari na sa akin. Ganun din naman yung nangyari. We keeps going and going. May mga tao tayo na hindi umaayon at naaayon dun sa binibigay sa ating trabaho. Pero sa huli, ay kailangan natin gampanan yung ibinigay sa ating trabaho. Pero yun nga, ako medyo nakakalungkot kasi syempre ito na naman, si Jerome na naman na hindi na naman na napunta sa imagination ng mga tao, readers. But andun ako sa point na baka siguro it's an opportunity for me na mapuprove ko na kaya ko pa, pwede ko pa gawin yung role na binibigay sa akin. Pero, ayun, syempre, I'm really open at kinakabahan dun sa magiging critic sa akin. Iti-take ko rin as learning yun, at stepping in yung books.
Okay. Well,
Company.
since the launching, mixed emotion. Of course, masaya kami kasi napaka dami ng interaction. And at the same time, parang ano eh, parang medyo may mga mababasa kang foul languages and mga masasakit na salita. Pero masasabi ko lang sobrang, especially sa dalawang to, sobrang proud ako sa kanila. Kasi they took it in a very classy way. And I've seen how professional this, especially two upcoming actors, magagaling to. And hindi nila hinahayaan na ma-distract sila. Talagang nakapokus sila sa ginagawa nila. And I'm just so proud of Jerome and Heaven na nire-respeto nila yung karakter nila.
100%. So bakit nagkakaroon ako ng alinlangan, di ba? And doon ko nakita na dapat sa unang-una ako yung nagtitiwala sa sarili ko. Yeah. And dapat binibigyan ko rin ng... And of course, nagtitiwala ako sa mga kasamahan ko, sa director ko, na alam namin lahat na binibigay namin yung 100% para sa proyekto na to. So, hindi tayo magpapatinag doon. Hindi.
Na etong ginagawa ko bilang Carmela/Carmelita, etong proyekto na to, inaalay ko to, of course, sa ating Diyos, sa management, and sa mga taong nagmamahal. Doon tayo dapat nagpo-focus. Dapat, ano lang tayo, positive lang.
Lungkot at excited. So, lungkot dahil yun nga po, may mga komento na medyo malayo siya, medyo below the belt. But at the same time, nauunawaan naman po na sir. Kumbaga, dahil pa po tayo sa proseso kung saan like healing, ina-accept pa po, that it really takes time. At excited naman po sa part na dahil part po ako ng script, so aware po ako kung ano po yung mga magiging eksena at binabahagi po nila sa akin yung mga shooting, taping, shots, ganyan.